Ng malaking kadena para bumagal, ano.
Oo, sir. Maliit dito, tapos ma malaki doon.
Ayan o, sprocket. Pa- para bumagal siya.
Palalo mong ma mali maliit dito, tapos malaki.
Malaki sa, oo, babagalin.
Hmm.
Tama, tama.
Okay.
Ay, ayan mga ka-farmer, sa magandang buhay. Babiyahe tayo sa Dau dahil uh, dadaling ko na rin tong motor ng ating uh, lechonan. So hanap tayo ng slow, low speed pala, hindi slow. Low speed motor para po sa ating lechonan dahil nasunog po ang ating lechonan. So ayan, eto, susubukan nating ipa ano, pa ayos, no? At uh, dinala ko na din yung capacitor. Ayan, dadalhin natin kasi baka magamit pa. Gagana pa ito eh. Gumagana po ito mga farmer. Ah, masubukan na rin doon. So ayan, samahan niyo po kami. Marina Arcade na naman tayo. Adventure. Ah, Dau. Mabalacat, Pampanga. Ayan na, dito na tayo. Konti lang ang ano, kaya lang ang hirap mag-park. Konti lang po ang mga tao. Si siyempre, twenty-six ngayon. December twenty-six. Ano pa yung mga tao? Gourmet tuyo. Parang nag-iba na yung gourmet tuyo niya, no? Hindi na yung kagaya ng dati na ano. Pag-iba. Hmm, meron, no? <laughs> Dito masarap mag-park eh. Na? May? Makamura.
Ano po ito, ma'am? Sir?
Brother, oh, yung motor ng ano dito, no?
Hey, ka-farmer! Farmers!
Ay.
There, ka-farmers!
Brother, ah. kailangan ko ng ano? Yung low speed. Ayun. Dito, low speed motor.
Oh.
Meron.
Meron naman. Meron, sir.
May dala ko capacitor kasi di ba bibili pa nun? Baka gumagana tong capacitor ko eh.
Hmm. Wala pa tayong damit dyan, boss.
Kalimutan ko nga, nagmamadali ako. Nagloko yung ano ko, lechonan.
Ah. Nagpapakain ka lang doon, ha?
Oo, oh, punta kayo.
Hmm.
Wala, yung nabili ko dito maliit, tol, mas matibay pa. Yung maliit, oo.
Yung maliit, no? Oo, yung binigay ko last, no?
Oo, walang ano yun.
Mm. Yung ano yun, medya lang ata yun eh.
Oh, medyo lang.
Oo, medya lang yun eh.
May, pero meron ka, ha?
Meron tayo kasi bago eh. two horsepower, malalaki.
Ako, malaki masyado. Ano pang ano?
Meron one horsepower.
Yun, pwede na yun.
Kaso lang yung kuha mo, di ba? seven five lang ata.
Oh, magkano ngayon?
Mm, mataas na eh.
Nagtaas na yung baboy eh.
Mm.
Ikaw, siyempre, suki ka, boss. Hindi naman kita ano yun.
Hindi.
Pero ang daming pumunta sa akin dito. Napanood yung...
Low speed. Ayun nga, na marami naghahanap na naglilitsyon ng low speed.
Oh, yun. Mm. Mm.
Naghahanap ng low speed motor.
Dali lang, kunin ko sa kabila.
May nagtatanong kasi ano kung magpapaship. Wala na.
Nang.
Sa Facebook page.
Oo, marami to lang nagtatanong kung sa ibang lugar, kung nagpapa-ship daw kayo, bigat nito.
Di, nung napanood ako dyan, yung ka-farmer sa...
Oh. Ilagay natin yung telephone number mo. Kontakin ka nila.
Oo, oh, sige sir.
Sa mga gustong maghanap ng ano, ano eh.
Oo. Kung ano, ibigay ko yung number.
Mga panglitsyonan, sige. Matulungan man lang kita. Ayan. So, ito yung mga klase ng motor dito. Ito, mga kapasitor. Naghahanap ako nung ano, bebe, yung surplus na yung hose na itim. Tiba yun eh.
Ah,
Oo, mahirap na daw maghanap ngayon.
yung para siya kasing rubber na.
Oo, rubber talaga na matibay.
Ah, buhay pa yung iba doon.
Oo.
Ano.
Ito boss, oh, bago.
Bagong pintura.
Hindi, bago talaga to boss. Bago.
Ano to?
Ah, yung three phase lahat, yung nakukuha mo sa akin, three phase lahat.
Three phase talaga to, no? Pero pwede naman siyang ano, capacitor lang, ano.
Oh, yung ginawa natin, binigyan natin ng capacitor, sir.
Oo. So yung dala kong capacitor, baka pwede naman dito.
Ah, uh, oh, baka uobra, sir.
Oo. Ah, hindi na ako.
Dapat pala dinala mo yung ano, sabi ni Kuya Jun.
Nagre-rewind ba dito?
Meron tayong nagre-rewind, eh, bali, ba, eh, di baling <laughs> bumili ka na lang, boss.
Magkano din ang gagastusin? Ha? Ganun din, ano?
Oo, hindi natatagal eh.
Oo, yun na.
Yung,
Ah, hindi na magtatagal.
Mm.
yung sinasabi ni Kuya Jun.
Di back up ko sana.
Ah, pwede rin, sir, kung sakali. Hindi pwedeng minamanual mo, boss. Pag nasira, pag minano mo, hindi ganun.
Tigas, nasunog. Nasunog eh.
Yung iba kasi, sir, pag nasunog yung makina nila, ginagawa nila, i, oh, mano mo.
Ah, pwedeng manual, yung dahan-dahan na tao ang nagano.
Oo. Oo.
Pwede din naman yun, kaya lang aayusin mo pa na ganun design para kang nagda-drive lang. Totoo yun, bebe.
Mm.
Yung mahabang lechonan.
Kasi pag tinanggal yung ano, makina, pwede siyang minamano-mano.
Mm. Oo, totoo yun, totoo yun. Yung nagpunta sa ating lechonero noon, sabi niya ganun daw.
Tatanggalin lang yun sa gear.
Ang gaan daw. Parang ikaw lang ang nagda-drive na, ano, ikot. Hindi nga lang, siyempre, hindi na pantay yung ano mo noon.
Ganda ng ano mo ngayon, boss, ah, dun ah.
Nakikita mo ba?
Siyempre, nakapalo ako sa'yo.
Oo. Ay, salamat naman.
<laughs> Hindi pwedeng.
<laughs> Oh, so ayan, yung mga gusto pong uh, bumili ng mag-put up ng lechonan dyan, oh, low speed motor tawag dito, di ba?
Nagko-comment pa nga eh, boss. Gear motor po.
Ah, gear motor. Oh. Tapos yung nakuha kong maliit na yun, half horsepower lang talaga.
Opo, medyo lang po yun.
Ang tibay, tol.
Oo. Original kaya, may pan yun eh.
Huwag naman sana mabate, ha. No.
<laughs>
Umiinit siya pero hanggang doon lang.
Mm.
Pero nasubukan namin seven to seven, walang tigil eh. Walang problema.
Binigyan ba ng push button yun, di ba, sir?
Oo nga, yung problema ng push button na yun, kailangan eh, ito ganun din.
Oo.
Lalagyan din. Kasi kaya siguro nasunog, hindi na kagad nila napindot eh.
Yun. Pag nakalimutan, yun.
Yun na nga. Kaya nga eh.
Dapat i-push button muna, tapos on. Di ba yung tinuro ko doon?
Kaya nga eh, alam mo na, matagal na hindi nagagamit, nakakalimutan siguro.
Hmm. Hmm.
Pagtingin namin, sunog eh.
Kaloy!
Ito yung mga capacitor.
Testingin natin yung capacitor mo, sir, kung umaandar.
Oo, kasi yan din ang gamit doon eh.
Mm-hmm.
Sana gumana, pero pasok yan. Kahapon, sarado kayo, ano?
Oo, sir.
Oo, kahapon sana ako tatakbo eh.
Yeah.
Oo, ayos.
Oo, Mel.
Gumagana.
Hindi siya, sir.
Ha?
Starting siya, sir.
Ha?
Starting po niyan. Subukan ko siya starting, sir. Ayaw niya nakababad.
Paano yun? Tumunog?
Mm-mm. Pag ganun, sir, ayaw nakababad. Dapat starting lang.
So, push button pa rin.
Oo, push button pa rin. Yeah, Mel. Yeah. Layo. Hindi kaya ng capacitor mo, sir.
Aro? Patay tayo dyan.
Mga natamaan na to.
Anong capacitor ang kailangan natin?
Hindi, meron naman ako dyan, sir. U S pa naman to.
Kaya nga eh. Dito ko din binili yan eh.
Oo, oh, U S to.
Ba't iba bang horsepower yung nakuha ko? Yung kulay blue na yun? Ito din yata yun eh.
One ata yun, sir.
Eto.
One din yan, sir.
Ah, one din. Ba't ganon? Hindi sila compatible?
Hindi pa siya compatible pag ganun, sir.
Okay naman ah.
Dapat dandahan lang. Dapat dandahan lang ba?
Sira na.
Opo.
Ah, sira na siya.
Oo.
Baka nasira din nung ano, no?
Yan, dapat dandahan siya. Tapos, andun dito siya, sir. Tapos dandahan siyang babalik. Pag okay.
Hmm. Tingnan natin yung sayo. Patay. Capacitor pa. Bibili ka din yan eh.
Bakit? Magkano yung capacitor?
Nasa mga, magkano yung capacitor mo?
Hindi, sir. Paano ko na lang. Pabubukod ko na lang yan. I-package deal ko na lang. I-ano ko na lang sa ano.
Eto, mga gano'n, gear motor din to. Mga malalaki, ano? Saan ginagamit?
Oh, mga electric motor yan, sir. Mga pang-tistis ng mga ano, kahoy, sir.
Saan ginagamit ito? Ah, yung... Oo. Laki nito. Ilaw, bibili tayo, ano eh. Ilaw na, ano. Ilan ba yon?
Sa kwarto.
Sa si dalawa, sa kwarto, dalawa. Tatlo eh.
Wait lang, sir, para hindi tayo malito.
Tatlo. Three phase talaga, no?
Hmm, sir.
Ano to, Japan to mga to?
Oo, sir. Lahat ng binigay ko, sir, sa'yo, Japan.
Pangilan mo na to, sir eh. Pangapat o panlima?
Tatlo. Hindi, nakatatlo na akong apat.
Oo, pangapat.
Kasi yung isa binigay ko doon sa ano ko, sa kuya kong naglechon din sa Batangas.
Kay ano.
Mm.
Hanggang ngayon, gamit niya din.
Mm.
Mm-hmm.
Dito kasi sir, reversible lang yung isa dyan.
Ah, itong pula, wala talagang ano to.
Sa main yan sir. Ititape ko lang sir para hindi ka malito.
Ito, yung dito dalawa. Ba? Gumanon na no.
Mm-hmm.
Alito ah. Yung, yung dilaw.
Mag-i-starting ka lang sir dito.
Uh,
Ito sir yung main mo niyan. Dito tayo sa main yan.
ah, gear motor.
Mm, gear motor ang tawag dito sir.
Ang lechonan. Saan pa ibang ginagamit ito? Yung mga low speed na ano no?
Pang ano sir, yung conveyor.
Ah, oo, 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 oo. Mabagal lang ano.
Yeah.
Putol!
Yeah.
Okay. Lalagyan na lang ng malaking kadena para bumagal ano.
No sir. Maliit dito tapos ma malaki doon.
Ayun ano, sprocket. Pa para bumagal siya.
Palalo tong ma mali maliit dito tapos malaki.
Malaki sa, oo, babagalin.
Mm.
Tama, tama.
Yeah.
Babalansin pa pala namin yan ano.
Mm. Maliit dito sir. Tapos malaki doon sa hawak niya.
Mm.
Tapos maliliit na yung
Oo. Mm. Basta pindot lang nung ano na eh.
Ah sir, uh, pagka pindot lang ng ganun sir, tapos breaker, pag umandar na, tanggal na. Ganun din dati sir.
Hindi na siguro napipindot kaya na
Hindi na uh, nasunog eh.
Kasi sir, pag hindi sinaksak mo lang yan sir.
Kasi may hindi maiikot mo pa siya oh. Tingnan mo oh, kaya mong iikot oh.
Mm.
yung sa atin.
Eh kami hindi na namin maikot.
Ah.
Sunog nga.
Ano na sa ano yan sir? Talagang putok na putok na yan.
Oo.
Kung habaan mo yung wire niya sir, ang gagawin mo lang sir, tig isa-isa lang para hindi ka malito.
Sunog.
Tanggal.
Oo nga.
Dapat ito magkasama doon sa breaker. Magkasama to doon sa breaker mo.
Mm.
Hindi, alam na yan, may electrician naman ako doon.
Mm.
Kaya lang nakakalimutan minsan ng uh, ano eh. Kalimutan pindutin siguro.
Mm.
Sunog.
Ganda na na.
Ito yung
Mga gearbox, sir, kagaya din yan.
oh, gearbox.
Pwede.
O, dati kasing lechonan namin naka-gearbox.
Pwede rin yan. Oo, yan. Pwede din yan.
Pero maingay masyado. Maingay. Tsaka masyadong, ito mas simple na siya, di ba?
May
Direkta na eh.
oh, rack, uh, couple na sila, sir.
Oo. Alam, wala ka nung half ano, no? Magaling yung half horsepower na yun eh.
Mm.
Oh, teka, magkano na?
Lahat-lahat, sir. eight five na lang, sir.
Eight five lahat.
eight five na lang.
Oh, ano pala.
Dapat nine five yan, sir.
Oh, telephone number, brother. Sabihin mo na.
zero nine three six, six five four three, seven nine five.
Para oh. zero nine three six, six five four three, seven nine five.
three six, six five four three, seven nine five.
Yan po ang kontakin ninyo kung gusto niyo maghanap ng ano, gear motor para sa inyong mga lechonan, kung ano man kumpleto na dito.
Mga, mga electric motor.
Ayan. Ayos.
Sila nga may t-shirt nung isang ano, nung last.
Ole, huwag ka mag-alala. I will get you. Babalik pa ako rito. Marami pa kami bibili na.
Oo nga, boss. Mm. Ano pa, yung ganito yung sinas...
Yung ibibigay ko sa'yo yung maganda, yung blue.
Yung sinasabi mo kasi, sir, ganito.
Yung sinusuot ko. Alin? Yung wire.
Oo, ganito.
Hindi, hindi ganyan.
Yung pampara sa poste, boss.
Yung parang pentel pen. Alam mo yung mga royo?
Mm.
Oh, di unong ganon.
Yung, an anong sa... Ito yung mga sample natin, sir. Ito.
Hindi, walang uno niyan eh. Wala namang uno yan.
Meron, yung uno po kasi, sir, yun, fifty millimeter.
Ah, ito, ito ata, ayun, yung mga ganito na eh.
Mm. Ayun, yun yung mga solid, sir.
Oh, ito, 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 solid, no?
Oh, fifty millimeter.
Oo. Baka nga ganyan. Magkano ang per metro ng ganito?
Ayun, uno, uno yun.
Maganda sana kung walang put, walang dugtong.
Magkano itong uno mo to? fifty millimeter.
Magkano fifty mm tayo per meter?
Maganda sana yun. Kung walang dugtong sana, no? Yung ilang metro.
Mm.
Yun ang maganda. May nabibili ba sa nakarolyo na siguro malaki, ano?
Meron, sir. Mm, naka-roll yun. Ang kagaya niyan, sir. Ayun.
Oo, ayun nga, oo.
Yan.
Oo.
Ngayon, sample lang kasi yung mga yan.
Magkano kaya yung, ayun, sige.
Hindi natin malo.
four, four ten po.
Ang
four ten per meter.
per meter, four hundred ten.
Mm, per meter. Mm. <laughs> Masakit na, sir.
Ay, hindi lang masakit.
Ang bawal.
Bumabaon. Buma Bumabaon. four fifty per meter, bebe, yung wire na sila.
four ten.
four hundred ten. Oh, four hundred ten times dalawa yun. Gagawin mo, no? Kung sa dalawang doble pa, ganun.
Oo, sir. Dalawa dapat, siyempre.
Oo, mas dalawa na eh.
Mm.
Aro. Sabihin mong five hundred.
Zero, zero. twenty thousand.
Mm. Eh, sure, sure ball ka naman dun sa linya mo, sir. Wala ka namang problema.
Oo. Tingnan natin. Importante mo. Nagbayad ka na?
Hindi pa. Kunin ko yung
Yung sasakyan mo pala, sir.
Ay, teka, ito pala.
ano, contact number niyo. Save ko na lang.
Oo.
Save ko na lang yun.
Ayan, sige. Ito, bebe, tingnan mo yung ano dyan.
zero nine
Meron pa akong pera.
zero nine
May, ah, voltage regulator na ano. Meron kayo dito.
voltage regulator.
Parang voltage regulator na malaki. Yung pang, parang industrial ba?
Pang ano yan, sir? Pang
Voltage regulator. Ay, mo brother natin ah.
A B R ba? O ano?
<laughs> Parang ganun, oh. Pero yung pangmalakihan talaga.
A B R? Mm. Yung box type, no?
<clears throat> Oo.
Wala na ako. Nabenta na yung thirty K.
Meron sa shopping ano eh.
Ah, meron ako nun, thirty K B eh.
Oo, oo no, mga ganon.
May thirty K B ako nun eh. Yan, mga welding, sir. Welding machine.
Di na uso ito eh.
Japan surplus.
Oo.
Uso yan, sir.
Uso pa rin ba?
Sa mga nagka, na nakakaintindi.
Talagang, oo.
Oo.
Ay! <laughs> Dahil pala nakakilala dito sa akin ah.
Oo, sir, ha?
Ay.
Senior ko kasi yung mga ano mo, sir. Senior yun.
So itong mga na binebenta mo dito, puro ano lang.
Japan surplus, sir. Mga ano, electric motor.
Na puro motor talaga no.
Oo.
Ayan pala eh.
Gear motor, electric motor, pulley.
Tapos meron pa pang mga pulley, oo. Yan, finally landed na tayo mga farmer. Bagong motor na naman. So kailangan nating uh, turuan ng maiging ating mga lechonero. Pindot, pagsaksak, bitaw. Ganun po ang nangyayari. Starting capacitor. Ah, pindot, saksak, bitaw. Tapos eto pala, medyo mabilis po ang ikot niya. Ngayon, ang gagawin namin, para mas medyo naman bumagal po yung ikot ng ating uh, baboy, ay maliit na sprocket, tapos medyo malaki doon sa baba. So ganun po ang gagawin natin. Tingnan nyo, naiikot siya. Ayan o, naiikot mo siya eh. Yung sunog hindi na talaga maiikot. So ito ay one horsepower. Ah, uh, tama ba? one horsepower daw eh. Ano nakalagay? Hindi ko makita. Basta sabi niya, one horsepower. Ito po yung specs niya, oh. Mga, mga marunong dyan. Ayan. So hopefully ay magawa na bukas. Ito rin po ang titirahin natin. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.